Hi everyone! It's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. Ngayon, pag-uusapan lang natin kung ano nga ba yung S T L at ang M P L sa Pag-ibig Fund. Kasi ang dami kong question na nababasa, ano ang pagkakaiba ng S T L sa M P L? Okay. So, yung S T L, ang meaning nun, short-term loan. So, siguro naman ay familiar na kayo doon regarding sa S T L, kung ano yung meaning niya. And then, yung M P L naman ay multi-purpose loan. So, ano ba yung pagkakaiba niya talaga? So, ganito yan. Ang S T L po or short-term loan na tinatawag ay isang category sa Pag-ibig Fund. And then, under that category, meron siyang M P L at saka calamity loan. So, si short-term loan po ay binubuo siya ng M P L at ng calamity loan. So, yung M P L po, yun yung regular loan natin sa Pag-ibig Fund. Yun yung multi-purpose loan. Siya yung Pag-ibig loan na pwede natin i-avail any moment or any time. Okay? As long as na qualified ka. Siyempre, kung hindi ka naman qualified, any moment hindi ka rin pwedeng mag-loan, <laughs> syempre. And then, yung calamity loan naman po na tinatawag ay parang special loan ito sa Pag-ibig Fund kasi pwede lang tayong mag-apply nito kung halimbawa ay merong mga kalamidad na dumarating sa ating bansa na hindi naman inaasahan. Like for example, nagkaroon ng bagyo, naapektuhan yung lugar ninyo. And then, yung affected na lugar ninyo, once na ma-declared siya under state of calamity, ayun, pasok na yun sa Pag-ibig Fund. So, pwede ka nang mag-file ng calamity. Example lang natin yung bagyo, yung mga lindol, ganon. Depende po yun sa sitwasyon kung masyadong malubha yung damage. So, ngayon, bakit tinawag na short-term loan si multi-purpose loan at saka si Pag-ibig Calamity Loan? Kasi po, from the word itself, short-term, ibig sabihin po, meron lang po siyang certain period or meron siyang maturity term na tinatawag kung hanggang kailan mo siya tatapusin bayaran. Tama? So before, ang maturity term natin sa Pag-ibig Fund, M P L or Calamity, two years lang yon. And then, this year ng twenty twenty-three, ay nagkaroon na si Pag-ibig Fund ng other option. So from two years, pwede na siya hanggang three years. So, yung maturity term natin sa Pag-ibig Fund na matatapos ang ating utang, ang mga option natin, si two years or si three years. Okay. So, reminder tayo, sa lahat po ng mangungutang sa Pag-ibig Fund, mapa multi-purpose loan or calamity loan, huwag niyo pong kalimutan na i-check yung box na gusto ninyo, kung two years ba o three years. Kasi po, kapag hindi ninyo nilagyan ng check yung box na gusto ninyong maturity term, ay naka-default po ito sa three years. So, ayun lang po ang ibig sabihin ng Pag-ibig Short-Term Loan sa Pag-ibig Fund. Sana malinaw sa ating lahat ngayon kung ano nga ba ang S T L sa Pag-ibig Fund. Okay? Kaya pag naglo-loan tayo, multi-purpose loan at saka si Pag-ibig Calamity Loan. At dahil umabot ka dito sa video na ito, ay sasagot na din ako ng isang question from our viewer. Ang question niya or ang kanyang concern, before meron siyang utang sa Pag-ibig Fund and then within two years ay hindi niya po nabayaran ang utang. So it means kahit isa, wala siyang naibayad dahil unemployed. Okay, so it means wala na siyang trabaho that moment. Ngayon, kung ganun po ang nangyayari sa atin, katulad sa, sa ating isang viewer, ang mayayari po niyan ay hindi tayo agad-agad makakapag-loan sa Pag-ibig Fund. Kailangan natin mag-antay ng dalawang taon. After two years, mula nang ma-offset ni Pag-ibig Fund yung utang mo sa iyong Pag-ibig contribution. So, paano nyo malalaman kung pwede na kayong mangutang? Kailangan lang po ay pumunta kayo kahit saan na branch ng Pag-ibig Fund na malapit sa inyo para po ma-inquire ninyo or maitanong ninyo. Bakit po kay Pag-ibig Fund tayo magtatanong? Bakit hindi ko na lang sagutin dito sa video ko? Kasi po, nasa program yan ni Pag-ibig Fund. Nasa system po kasi nila yan, matik yan. So, hindi ko talaga masasagot yan. Pasensya na po sa lahat ng nagtatanong. Kung kayo po ay nagtatanong dito sa video ko kung kailan kayo pwedeng makapag-loan. Ang tanging maisasagot ko lang po sa inyo is after two years mula nang ma-offset ng Pag-ibig Fund. Bakit naman ang tagal after two years? After two years kasi po, kailangan makapag-generate muna tayo ng mga Pag-ibig contribution. Remember, kapag tayo po ay first time na nangungutang sa Pag-ibig Fund, ang qualification number one ay meron ka dapat at least twenty-four months ng Pag-ibig contribution. Kasi po, yung twenty-four months ng contribution ay kukunin doon ang eighty percent ng iyong total savings. So, yun ang mapuproceed sa atin. So, ayun, kaya kailangan ay mag-ingat tayo palagi sa ating mga loan. Okay, lagi tayong mag-check at as much as possible, kahit tayo po ay na-employed, kung meron tayong mga extra money, kailangan bayaran natin. Kasi para pagdating ng araw na kailangan natin ng pera, mangutang tayo sa Pag-ibig Fund, ay hindi tayo magkakaproblema kasi sayang din yan. Okay guys, so dito lang nagtatapos ang ating discussion. So sana ay may naunawaan kayo at sana ay nakatulong po sa inyo ang video kong ito. At syempre, huwag niyo naman kalimutan uh, mag-subscribe at i-like ang aking video. Thank you everyone. Bye! God bless!